Nananawagan si Senate President Pro Tempore Loren Legarda ng whole of nation approach para matugunan ang epekto ng climate change sa Pilipinas. Sa kanyang privilege speech, binigyang diin ni Legarda ng Pilipinas ang bansa na may pinakamataas na disaster risk sa buong mundo batay sa World Risk Report 2022 dahil nga sa exposure at vulnerability ng ating bansa sa mga sakuna at kalamidad. Aniya, nagpapawalang saysay ang mga hakbang para maitaas ang antas ng pamumuhay ng mga Pilipino at mapalago ang ekonomiya dahil sa mga tumitinding bagyo, tagtuyot, pagbaha, pagguho ng lupa at iba pang mga delubyo at sakuna. Kaya naman hinikayat nitong si Senadora Loren Legarda ang mga kapwa senador na ikonsidera ang sustainability at climate change adaptation sa bawat panukalang batas, programa at budget na pinag-aaralan sa kani-kanilang mga komite. Giit ng mambabatas na mula sa individual na hakbang gaya ng pagsunod sa mga batas pangkalikasan hanggang sa corporate programs ay kailangan magkaisa ang mga non-government organization, academe, medical sector, educators, local governments, national government at global community para matugunan nga ang climate change.
The Philippines is now the country with the highest disaster risk in the world. The World Risk Report 2022 assessed the level of exposure, susceptibility, and the lack of coping and adaptive capacities of countries from disaster and climate risks and hazards, and we came out as the most vulnerable. Taon-taon, 506.1 billion pesos ang nawawala sa atin dahil sa mga sakunang ito. Katumbas na yan ang pinagsamang budget ng DOH at ng DSWD para sa 2023. Kung gaano man kalaking halaga ang matitipid kung tayo ay mas handa, ay maaari na sanang mailaan sa iba pang nating pangangailangan.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.